Uh, lagi ba kayo nauubusan ng dishwashing liquid dahil malakas kayong maghugas ng pinggan, dahil lagi kayong panay ang kain? So, huwag na kayo tayo kumain para wala nang hugasan, no? Uh, <laughs> so, nakakita ko ngayon, uh, share ko sa inyo yung nakita ko sa Shopee na uh, dishwashing kit na makakagawa ka ng sarili mong dishwashing liquid at makakagawa ka ng at least uh, ang tawag dito? Mga fifteen liters ng dishwashing. So, pakita ko sa inyo at order tayo sa Shopee. Okay? So, ayan, andito na siya, yung ating in-order na panggawa ng uh, dishwashing. At subukan natin, bubuksan na natin siya. Ano? Then, ipapakita natin kung paano ginagawa. Una, kumuha ka ng uh, balde at lagyan mo ng fifteen liters na water kasi nang gagawin natin. O, ganyan kadami, fifteen liters. Ito yung S-less or yung puting paste na ihahalo natin sa tubig. At yan, ihahalo natin yung S-less o yung puting paste uh, dito sa fifteen uh, liters ng water. Ano. Pagkatapos niyan, uh, sairin natin para hindi sayang. At pagkatapos na maihalo, yan, ay di paikutin mo, paikutin mo ng paikutin hanggang sa matunaw at wala siyang matitira. Yan, halo-halo, paikutin ng paikutin, parang pagpapaikot sa iyo ng jowa mo. At yan, sa kahahalo ay natunaw na siya, o wala na siyang mga buo-buo, kaya okay na yan. Ang sunod nating ihahalo naman ay yung foam booster or yung brown paste. Yan, kailangan nating idagdag yan o ihalo upang maging mabula ang ating dishwashing. Kasi ang iba, pag daw hindi mabula, ay hindi nakakalinis. So, kaya sinama na rin nila ang pampabula. O, kaya ihahalo din natin yan. At uh, matapos nating mahalo, isusunod naman natin ang degreaser. O, anong ginagawa ng degreaser? Eh, syempre, di yung pantanggal ng sebo para hindi lang siya basta mabula, kundi makakapagtanggal din talaga siya ng uh, madudulas sa inyong mga plato na pagka yung nahugasan mo, tapos kinudkod mo yung kamay mo, yung tutunog na umaagit-it, yung maganit. Ayan. At next na ating ihahalo ay yung foam enhancer uli. O iba naman yung kanina, uh, foam booster ay naman foam enhancer. Para yung foam ay hindi agad mawawala yung bula. O, dahil mahilig kayo sa bula, ayan, pinagbigyan kayo ng madaming bula.
At kung yung in-order ninyo ay scented, yan, ang susunod nating ihahalo ay di yung scent o yung pabango na pinili nyo. Kung yan ay lemon, kalamansi, or antibac, so yan ang ihahalo para may amoy. May nabibili din siya na unscented. So pag unscented, edi hindi nyo nahahaluan na yan. Ano? At ang susunod nating ihahalo ay di yung colorant. Ang colorant, no, from the word color, ay di yung pampakulay ng ating dishwashing liquid. At last but not the least, ang isusunod nating ihahalo ay ang salt o ang thickener. Ayan, yan ang pagpapalapot ng ating dishwashing. Kung makikita nyo kanina, o yan, may kulay na. At habang inilalagay ito, nararamdaman ko na yung gumaganit ng gumaganit ang paghalo. Hindi na siya yung katulad kaninang magaan. Ayan, kung makikita nyo siya, oh. Ayan, oh, lumapot na siya. Ayan, lumapot na, oh. Tik na tik na siya. So, yan. Pag nahalo mo lang nahalo, uh, talagang dissolve mo lang mabuti, uh, ready na siya for uh, dishwashing talaga. Magagamit mo na siya ng panghugas ng plato. At dahil nga tapos na tayong maghalo ng ating dishwashing, so maglalagay naman ngayon tayo ng uh, dishwashing sa mga one point five na uh, P E T bottles. So isasalin natin yan. So pwede mo ring ibenta or kung hindi naman, edi gamitin mo ng iyong personal use. Ano? So tapos na tayo, ano. At kung interesado kayong magkaroon din ng uh, dishwashing kit, uh, makikita nyo sa link na isasama ko diyan sa description. Thank you for watching!